Alright, I'm back again. Yan. Ito yung nadaanan namin. Kagi po. Morning.
Pero, Araldo, Prito.
Ito yung bahay ay pa, tinda niya, tindahan ni ano. So, nag nag ano yung mga pulis. May tinatanggal. <clears throat> Akala ko yung tolda ni na Gwen yung tinatanggal. Ah, sa kanila siguro yun. <clears throat> Oh, palabas na kami dito sa Boulevard Bato. Oh, do. Amo sa talang udo. Ano ang buko po?
Ah, bilog.
Gaon sa buko?
thirty-five po, sir.
thirty-five? Say hi sa sa vlog ko.
Hi.
<laughs> So, okay.
Abis kwek kwek. Buko juice, buko fresh.
So, mabuti pag ano, pag umaga may ano nagtitinda na dito. Akala, akala namin sa ano lang, sa hapon lang.
Bilog po, sir. Bilog.
Ano?
Bilog din yun.
Bilog. Gin kadto.
Pula ba, pula? Ilan, sir? Ilan, sir? Apat?
Alright, di kami sa Buko Juice ni Manay Kwan.
Tubig sa naman.
Ha?
May tubig sa
Tubig sa'yo mo? Abo may gali. Okay, pwede man kadi, okay man kadi. Kaya lang kaya nasukar gid kadi. Pero kung natural, okay man siya. Mas magaling kan sa tiyan. Amo ako minsan kami pinamawan ni Missus Tapos buko. Amo.
Yan, buko ni Manay. Matamis man raw ka di, Manay.
Mas matamis pa sa pagmamahal mo.
<laughs> Very good. <laughs> Lang gayo na simbag. <laughs> Oh, kinanakan. Ay para burubayle na naman si Katali ah. Uh, uh,
Ha? Babay.
uh. <laughs> Kinang gabi. Pag ano pag pag ano hindi kanang event anong aldaw?
Um, every Friday night and Saturday night with live band.
Sat Saturday night. Pag ah, with live band. Pag
Pag ano, pag weekdays, ordinary days.
ah,
Pero mga
Anong ba ng
okay.
mga ano lang, local band.
Ah, mga ano, local band.
Pero siguro pag may ano, big event, may mga ano din na band na
Ah, okay po.
mamahal. <laughs>
Nagpupunta ka mo sari?
Ah, thank you.
Wala po.
Dapat mapananatiling ano to, malinis.
May
Yes.
malilig man baga?
Siguro wala pa silang time. Kami naglinis. Paggabi dito kami.
Alright. Magi-inom kami kading buko. Gina.
Nag-post na rin naman ako dito sa ano, Facebook.
Pagbuko na.
Yan, lilinisan na lang.
Alright guys. May rup muna kaming gading buko juice. <laughs>
Ah, wala. Wala. Wala man din.
Doon sa ano, may nadaanan kami sa ano bang barangay yun?
Kaya nakauko naman kausap si Katali. Eh.
Ay, katug kadugtong ito, sir. Kadugtong. Kaso hindi pa masyadong ano, putol pa yung ano niya. Pero,
Uy, magbuko ka. Tubig. Ayan o, tubig ko. Kaya lang, pag ininom ang tubig ko, yari ka.
Sige na. Swerte ka di. Kina. Ako, di pa manamong.
Nauna ka sila bakal mo frame naman.
Ka, kapamangkam. So dati ko kam.
Pupunta pa kami doon sa ano. Yun. Yung tulay ng Pangulo.
Tulay ng Pangulo.
Bugat.
Kaya tubig ka to.
Oh, mabugat.
Dua man sana ito, inukuto, no? Dua man lang.
Ikaboy ka?
Bay na, abo man ka.
Ay, sabon eh.
O di, ubusan na ka di, ah.
Sa Ligao, pag kuha na mo sa tulo-tula, palpal kami kami.
Ah, ubusan mo na. Kinabagi tayo kading buko. Berte kading buko.
Luwas na ka.
Pagbuwas pala po, ano, ang um, buko, buko ka na business mo. Pag gabi,
Quick, quick na. Saka may pwesto kami sa Nabua, sir.
quick
Sa may plaza mismo.
Ah, ito sa ano, sa Nabua.
Ganito din na cart.
Okay. Kadi, kadi, kadi saan nyo man kadi?
Ah.
Ah, sa may kuno gasolinahan.
Naling tayo.
Opo.
Amo, nag, naka ano na ako sa to.
Meron kami doon. Hapon lang kami doon, alas kwatro hanggang alas diyes ng gabi.
Naka,
Dito sa gabi, nan- mayroon din kayo dito.
Dito, alas dos hanggang ano.
Hang, hanggang gabi na.
Apon, nagkuha kami sa to. Amo, may mga,
Wala man ibang nagtitinda ng buko doon, sir. Kami lang. Ganito din yung cart.
Gusto na bata pabang ata.
yan, gusto ko sa inyo yung, tawag doon, yung matigas na.
Water. Ah.
Yung gina, <laughs> ginagata, no?
Eh, gata na.
Dapat pagabos.
Ha? Ay,
Dapat si pali mo.
Babaga.
di kagabi kayo ano di banda.
Meron po.
Ito kaya kami sa Pewter na kagabi. Ito so kayo concert ito. Si Dionela. Jonela.
Salvador.
Ha?
Salvador.
Dionela Salvador. <laughs> Di ko ang gato. Uh, rap.
Ba, ate.
Pabanga na tayo yung tangaloy. Ruprupon mo ng maray. Para ka di, di naman sana nga ni.
Jadi.
Ano na? Hmm.
Ano sanad?
Eh.
Hindi naman pala. Makiba.
Ano sanad?
Oh.
Bitin nga na bitin nga na ikaikan.
Ha?
May tana?
Amo ka rin mo rin sa buwas si Tarzan yan eh, nabuhay di sa ano, buko.
Amo kang pin, kami minsan, amo kang pinamawa na mo. Pagbuwas.
Si Tarzan yan eh, pag ano.
Dalag. Malao, manipis. Ah, manipis. Malao. Ayaw, no.
Pwede na.
Bena.
Tara. Dugado?
Ha? Amo ba sang ano? Amo ba sang salitang tuyan?
Kado na ka?
Man.
Oh.
<laughs> Ay, iyan.
Oh! Dali na parang taon nagkumpa ng gani.
Di man, di man. Ano ka magpamisali ka?
Pagkabay ko naman buray nita niya talaga. Eh, tansya ko sa sadiri ko. Di puta nga punor kong tumagali ka.
Ayun si Awad, da man.
Naku, ha? Nakuha naman ang gagam.
Mm, kita nantiyan ko naman.
Ud masundo tumit sa pulang gisan ka. Kung mo ka. Diversion, sentro, diversion, sentro.
Hmm. Naman tamanod na naman ako ikan.
Nanita maligini ka?
Amo.
Amo, sa tricycle mo, amo service mo.
O tricycle ko utod sa kuan sa Gamalig.
Ya nga, ya nga tayo ito.
Pina-repair ko baga. Pina-repair ko sa body.
Hmm.
Pina-repair ko sa body ngayon, natawa sa eh. So flooring, di puta ngayon kanto sabi ko.
Yan man na. Kabago man sana.
Bago na ka inuras ka to. Inita na kong twenty-five.
twenty-five mil.
Ah,
Oras niya po yun. Sa bagay, maray na yung tangwana, ako na ikuro forty ng wana.
hmm, forty sa
Kana ano, sidecar.
sesenta kayon. Stainless na. Sa palanggawan ko, tababa ka to.
Oo.
No, kuhaan na, buray ni na niya, puro na nga di lupa. Tinanggal nga na, tapos flooring. Buray ni na niya. Talagang twenty-five.
Kaya pala hindi ko nakikita.
Ah, kamalig. Ay, pagta na kami wala ni Missus Kundi pa maniiwag.
Hmm.
Di ko ba ina? Mura kan, basta ko ka na. Uh,
Uh.
maniiwag. Para ko lang sa naman ako sandang uh, four, uh, four mil.
Hmm.
Kaya ako na siya sa akong twenty-one.
Thank you. Ah, binayaran na ni Katali. Thank you, Katali. <laughs> Burbay nga na ah. Burbay.
Busog.
<laughs> Alright, bye for now. Salamat din sa bu bukuan ni Madam
Madam Auring.
Abis quick quick po. Buko fresh.
Abis Quick Quick and Buko Juice.
Ano? Abis.
Idi po kadi location niya idi sa
O yun, Abis.
Bato Boulevard.
Bato Boulevard.
Eh, may buko.
Yan, mayroon din pala silang ano uh, pwesto sa Nabua, sentro ng Nabua, poblasyon sa market market site. Yan.
Mauli naman kami.
Alright, bye for now, mga paps.
Ano tayo sa ano? Tulay ng Pangulo.
Ah, punta pa na tulay ng Pangulo. Basta, tabing pirti ka na oras.
Ah,
Okay, di, departure na kami.
Abi.
Mga- Yan si Madam Abby.
Abi Biduya.